Naisip mo na ba kung paano ang isang tao ay patuloy na sumusubok, sa lahat ng paraan, na makuha ang iyong pansin? Hindi ko sinasabi ang tungkol sa mga halatang bagay, mga ingay, kundi sa maliliit na kilos na, kapag pinagsama-sama, ay sumisigaw. Maaaring ito'y sa paraan ng pagtingin niya sa iyo. Isang tingin na, kahit sa gitna ng isang madaming tao, ay parang hinahanap ka at natatagpuan ka. Maaaring ito'y sa paraan ng kanyang pagsisikap na laging naroon sa mga sandali na mahalaga sa iyo, kahit walang direktang imbitasyon. Talaga bang hindi mo napansin? O sadyang hindi mo pinapansin dahil mas madali ito? Dahil ang pagtanggap nito ay maaaring magbago sa nararamdaman mo tungkol sa lahat ng iyong pinagdadaanan ngayon. Ang taong iyon ay nasa paligid lamang, hinihintay na mapansin mo, ngunit maaaring natatakot siyang maging masyadong halata. Maaaring iniisip niyang kailangan mo ng oras. O baka nawalan na siya ng pag-asa, dahil kahit ano pa ang gawin niya, hindi mo siya nakikita. At kung iniisip mo na hindi iyon maaari, na walang sinuman ang nag-isip ng ganyan tungkol sa iyo, maaaring nagkakamali ka. Dahil may isang tao na, kahit sa katahimikan, ay nakagawa na ng higit pa para sa iyo kaysa sa inaakala mo. Nagsulat na ng mga mensahe at binura bago pa man ipadala. Naisip nang magsabi ng isang bagay, ngunit pinigilan ang sarili dahil hindi tamang sandali. Nagbago na ng sariling pagkatao para lamang lalong mapalapit sa kung sino ka. Hindi mo ba napansin kung paano laging may isang tao na may maiaalok sa'yo? Isang ngiti, isang suporta, isang patuloy na presensya. Kung paano, kahit walang ibang nagmamalasakit, may isang tao na hindi kailanman pinapayagang maramdaman mong nag-iisa ka. Ang taong iyon ay sinusubukan, sa lahat ng paraan, na makita mo. Na madama mo. At na, sa isang sandali, ang iyong pansin ay mapunta sa kanya. Naipaisip ka na ba kung ano ang nag-udyok sa isang tao na magtuloy-tuloy, kahit hindi sigurado kung mapapansin siya? Ito'y kahinaan, tapang, at higit sa lahat, isang malalim na hangarin na makipag-ugnay sa iyo. Ang taong iyon ay emosyonal na napapagal, sinusubukang hanapin ang pinakamahusay na paraan upang maabot ka ng hindi mukhang pakialamero, hindi pinipilit ang anumang bagay, ngunit nagpapaiwan ng mga bakas sa bawat daanan. At ikaw, may kamalayan man o hindi, natatanggap mo ang mga mensaheng ito. Maging sa pamamagitan ng mas mahabang tingin, hindi inaasahang tulong, o mga salita na, kahit sinabi ng bihirang-bihira, may dalang mas malalim na kahulugan. Naipaisip mo ba kung bakit palaging nandyan ang taong iyon para sa'yo? Palaging alam kung ano ang sasabihin para patahimikin ka o naiintindihan kung ano ang kailangan mo kahit hindi mo sinasabi. Hindi iyon nagkataon at lalong hindi isang gawain lamang. Ito'y layunin. Ang taong iyon ay maaaring naghihirap sa katahimikan. Maaaring nabubuhay sa kawalan ng katiyakan na walang saysay ang kanyang mga pagsusumikap. Dahil, sa kabila ng lahat ng kanyang ginagawa, nararamdaman niyang hindi mo siya napapansin. O mas masahol pa, na napapansin mo, ngunit pinipili mong hindi tumugon. Masakit iyon.
Ito ay kirot na nagpapabagal ngunit tuloy-tuloy, na nagpapaisip sa tao, sapat na ba akong malinaw? Dapat pa ba akong magpatuloy o sobra na? Ngunit sa kabila ng lahat ng pagdududang iyon, nagpapatuloy pa rin siya. Para sa'yo. Marahil ay hindi mo napapansin dahil ikaw ay naiinip. Maaaring abala ka masyado sa pagharap sa iyong sariling mga hamon, sa iyong sariling damdamin. Ngunit habang nangyayari ito, may isang taong nagdadala ng bigat ng pagkagusto sa iyo ng mag-isa. At hindi iyon madali. Ang taong iyon ay maaaring maraming beses nang sumubok sumuko. Naiisip na huwag nang magsikap muli. Ngunit, gayunpaman, sa susunod na araw, nakakakita siya ng bagong paraan upang ipakita sa iyo kung gaano siya nagmamalasakit. Ito ang mensaheng iniwan sa iyong telepono sa gitna ng araw, na may kahit anong dahilan upang magsimula ng pag-uusap. Ito ang imbitasyon para gawin ang isang simpleng bagay, ngunit pinili niya iyon ng may malasakit dahil alam niyang magugustuhan mo iyon. Ito ay pagiging nandyan ng tila natural, ngunit sa totoo lang, isang malaking pagsisikap ang ginagawa upang hindi magmukhang labis. Dahil malaking takot ang hatid ng paghusga. Ngunit mas malaki ang kagustuhan na mapansin. At ikaw? Paano mo nararamdaman ang ganito? Sa kaibuturan, alam mo na kaya? Napansin mo na kaya ang mga palatandaan at naghihintay ng mas malinaw, mas diretsong mensahe? Marahil dahil hindi mo alam kung paano tumugon. Marahil dahil natatakot kang magbigay ng tugon. O marahil, hindi ka sigurado kung handa ka nang harapin kung ano ang kahulugan nito. Ngunit isipin mo, ilang beses ba sa buhay may taong nagmamalasakit sa iyo ng ganitong sukdulan? Ilang beses ka magkakaroon ng pagkakataon na maging dahilan ng ngiti, ng pag-asa, ng dedikasyon ng isang tao? Ang taong ito, ngayon, nandyan, naghihintay ng isang simpleng kilos mula sa iyo. Isang bagay na magsasabing, nakita ko. Napansin ko. Hindi kailangang maging malaki. Hindi kailangang maging perpekto. Ngunit, para sa kanya, sapat na yon. Dahil ang katotohanan ay walang sinuman ang magtitiyaga magpakailanman. Kahit ang pinakaumiibig na puso, ang pinakadedikadong kaluluwa, sa bandang huli napapagod ding hindi makita. At doon, madalas, napapagtanto natin kung ano ang nawala. Ngunit, sa oras na yon, huli na. Talaga bang nais mong maghintay hanggang sa puntong iyon? Hanggang sa ang taong ito, na naglalaan ng labis mula sa sarili niya, ay sumuko na sa pagsubok. Hanggang sa magpasya siya na mas mahalaga ang kanyang katahimikan kaysa sa mga sigaw na hindi mo naririnig. Ang oras para mapansin ay ngayon. Hindi kapag siya ay lumayo na. Hindi kapag tumigil na siya sa paghahanap sa iyo. Ngayon, sa sandaling ito, habang mayroon ka pang pagkakataon na buksan ang iyong mga mata at makita kung ano ang naroroon sa harapan mo. Hindi dahil may utang ka sa kanya, kundi dahil marahil, marahil lang, may nararamdaman ka rin. Marahil kailangan mo lang ng isang tulak.
Isang dahilan upang kilalanin na ang taong ito ay mas mahalaga na sa iyo kaysa sa handa mong aminin. At kung, pagkatapos ng lahat, magdesisyon ka na hindi mo nararamdaman ang kaparehong damdamin, maging tapat. Huwag mo siyang iwan sa kalagayang walang kasiguraduhan. Huwag mo siyang panatilihin doon, nakatali sa siklo ng pag-asa na walang patutunguhan. Dahil ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa isang taong may gusto sa iyo ay ang kalinawan. Kahit pa mahirap ang katotohanan, mas mabuti pa rin ito kaysa sa pagdududa. Ngunit kung sa pagdinig ng mga ito, may nagising sa loob mo, huwag mong baliwalain. Huwag mong itago. Huwag mong isiping maaari kang maghintay magpakailanman. Dahil, sa kabilang panig, may isang tao na naglalagay ng kanyang puso sa alanganin. At ang pinakamababa na nararapat sa taong ito ay ang sagot. Isang pagkakataon na malaman na hindi siya nag-iisang lumalaban. Kung nakarating ka na hanggang dito at may nararamdaman ka, kahit na maliit, ito ay isang senyales na. Isang senyales na marahil nagsisimula ka nang makita. Ngunit handa ka na bang may gawin tungkol dito? Dahil, anuman ang iyong pipiliin, ito ay makakaapekto hindi lamang sa buhay ng taong iyon, kundi sa iyo rin. Maaari mong baliwalain, magkunwaring wala nangyayaring kakaiba, na ang taong iyon ay wala dyan, na ang mga senyales ay mga pagkakataon lamang. Ngunit, sa kaibuturan mo, alam mo na hindi iyon magtatagal. Dahil isang oras, ang hindi nakikita ay magiging labis na malinaw. At magtatanong ka, bakit hindi ko ginawa ang anumang bagay noong pwede pa? Bakit ko pinabayaan? O maaari mong harapin ito ng diretsyo. Hindi ko sinasabing madali ito. Hindi madali. Aminin na mayroong nangyayari, na may isang tao na naghihintay sa iyo, na marahil ang taong ito ay may higit na kahulugan kaysa sa gusto mong tanggapin iniinis ito. Ngunit ito rin ay nagpapalaya. Dahil, sa sandaling ipagkaloob mo ito, lahat ay magbabago. Ang taong ito na naghahangad makipag-ugnayan sa iyo ay hindi humihiling ng perpeksyon. Hindi siya naghihintay na magkaroon ka ng lahat ng kasagutan o malaman ang eksaktong gagawin. Gusto lamang niyang mapansin. Gustong malaman na ang kanyang ginagawa, ang kanyang nararamdaman, ay hindi nawawala ng saysay. Na napansin mo. Na may pakialam ka sapat upang gumawa ng isang hakbang patungo sa kanya. At maaaring, sa gitna ng kalituhan na ito, matuklasan mo ang isang bagay tungkol sa iyong sarili. Isang bagay na nakatago, natabunan ng mga abala ng araw-araw, ng takot na masyadong maramdaman, na magpakita ng emosyon, na magkamali. Dahil hindi lang siya ang nagsisikap. Ikaw rin ay nakikipaglaban sa isang bagay. Marahil laban sa pagdududa. Marahil laban sa takot na hindi sapat. O, sino ang nakakaalam, laban sa ideya na, sa pagtanggap na may nagkakagusto sa iyo, kakailanganin mong harapin kung ano ang iyong nararamdaman pabalik. Pero alam mo ba kung ano ang mas masama kaysa sa takot?
Ang pagsisisi. Ang pakiramdam na nakalampas ka ng isang pagkakataon na hindi na muling babalik. Dahil, maniwala ka, kapag nagpasya ang taong iyon na hindi na siya makapaghintay sa iyo, aalis siya. At ang puwang na inuukupan niya ngayon, puno ng mga intensyon, mga tingin at mga palatandaan, ay magiging walang laman. Isang kawalan na mapupuno lamang ng tanong na hindi ka bibigyan ng kapayapaan, paano kung? Gusto mo bang dalhin yon sa'yo? Ang pagdududa, ang kawalan, ang alaala na may isang taong nagsikap ng husto upang maabot ka at pinili mo na huwag abutin ang kamay. O mas gusto mong malaman? Malaman kung ano ang mangyayari kung bibigyan mo ng pagkakataon, kung magbibigay ka ng puwang para sa taong iyon, kung titigil ka ng isang sandali at hahayaan siyang lumapit. Walang mga garantiya. Kailanman wala. Pero sino ang nagsabi na kailangan ng buhay ang mga iyon upang maging sulit? Ang taong iyon, ngayon, ay nasa gilid ng isang hangganan na marahil hindi mo maaninaw. Hati ang isip sa patuloy na pagpupursige at pagprotekta sa sariling dignidad. At iyon ay masakit para sa kanya. Dahil ang magustuhan ng isang taong hindi nagpapakita ng tugon, o na hindi nagbibigay ng malinaw na mga senyales, ay isa sa mga pinakamasamding pakiramdam na mayroon. Pero kahit na ganoon, hindi pa siya sumusuko. Hindi pa ngayon. Kaya, ano ang gagawin mo? Maghihintay ka bang umalis siya upang malaman kung ano ang nawala? O gagawa ka ng hakbang? Isang maliit na hakbang. Hindi kailangang isang engrandeng kilos. Maaaring isang mas mahabang tingin, isang sagot na nagpapakita na napansin mo, isang pag-uusap na magbubukas ng pintuan. Maaaring kahit ano na magpapahayag, alam ko. Nakikita kita. Ngunit kung magpasya kang gumawa ng isang bagay, gawin mo na agad. Ang oras niya, tulad ng sayo, ay mahalaga. At ang pag-ibig, o anuman ito, ay nararapat na bigyan ng agarang pansin. Dahil sa huli, ang mahalaga ay hindi kung ano ang ginawa mo noon o kung ano ang hindi mo nagawa. Ang mahalaga ay kung ano ang magpapasya kang gawin ngayon. Kaya, ano ang magiging pagpili mo? At kung magpasya kang manatili sa hindi paggawa, ang katotohanan ay ang pagpiling iyon ay sayo rin. Ngunit pumili ng may kamalayan dahil ang katahimikan ay nagsasalita. Ang hindi pagkilos ay nagsasalita. At, sa kasong ito, ang sasabihin nito ay pinili mong hindi makita, hindi maramdaman, hindi kumilos. Maaaring ito ang tamang desisyon para sa iyo. Ngunit paano naman siya? Handa ka na bang harapin ang bigat ng pagiging taong hindi pinansin ang pagsisikap, ang mga senyales, ang puso ng isang tao na nais lang makita? Sa kabilang banda, kung meron ng alam sa loob mo ang dapat gawin, huwag maghintay. Dahil ang mga bagay na talagang mahalaga sa buhay ay nangangailangan ng tapang. At kilalanin ang pagsisikap ng isang taong pinili ka, na nais kang makita kahit na mahirap, ay isang kilos ng katapangan.
Isa rin itong kilos ng paggalang para sa kanya at para sa sarili mo. Gawin mo ang kailangan gawin. Tumingin ka sa taong ito at ipaalam na nakita mo siya. Maaaring sa pamamagitan ng isang ngiti. Maaaring sa pamamagitan ng mga salita. Maaaring sa pamamagitan ng isang maliit na kilos, ngunit malalim ang epekto. Maaari mong baguhin ang lahat sa isang kilos, sa isang pagpili. Hindi kailangang maging perpekto, pero kailangang maging totoo. Kung nagtataka ka kung paano ito gagawin, magsimula sa mga pangunahing bagay, magbigay ng pansin. Magbigay ng puwang para maramdaman ng taong ito na maaari siyang maging bukas sa iyo. Minsan, ang pinakamalaking regalo na maibibigay mo ay simpleng pagdalo. Makinig. Ipakita na handa kang unawain kung ano ang nararamdaman niya, kung ano ang iniisip niya, kung ano ang nais niyang ibahagi. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang tapat na pag-uusap, mata sa mata, kung saan ipinapakita mo na talagang nandyan ka, na nandoon ka para makinig. Kung sa paggawa nito, mapagtanto mo na may nararamdaman ka, huwag mong kimkimin yon. Magsalita ka. Huwag matakot na ilantad ang sarili. Dahil ang pinakamalaking pagkakamali na maaari nating magawa sa mga sitwasyong tulad nito ay ang hayaang matalo tayo ng takot. Hayaang ang pangamba sa kung ano ang maaaring mangyari ang pumigil sa atin na maranasan ang maaaring maging kamangha-mangha. Hindi mahalaga kung ano ang sasabihin mo o paano mo ito sasabihin, ang tunay na mahalaga ay maging totoo ka. Na makita niya sa iyo hindi lamang ang sagot na hinahanap niya, kundi ang katotohanan kung sino ka. Ngunit paano kung, sa pagbubukas ng espasyong ito, mapagtanto mo na hindi mo nararamdaman ang pareho? Na, kahit pa pinahahalagahan mo ang pagmamahal ng taong ito, hindi mo kayang tumbasan sa paraang inaasahan niya. Sa ganitong kaso, ang pagiging tapat ang magiging pinakadakila mong gawa ng kabutihan. Huwag patagalin ang isang bagay na alam mong hindi mo kayang ibigay. Magsalita ng maingat, ng may paggalang, ngunit magsalita ka. Dahil ang tunay na nakakasakit ay hindi ang marinig na hindi ka nararamdaman ng isa, ito ang mamuhay sa pagdududa, sa inaasahang hindi kailanman matutupad. Ngayon, isipin mo, ilang beses sa buhay natin tayo nagkakaroon ng pagkakataong maging dahilan ng ngiti ng iba. Maging ang taong pinipili ng isang tao ng bukas ang puso, walang alinlangan. Ang mga pagkakataong ito ay bihira. Sila ay napakahalaga. At dahil dyan, hindi natin sila maaaring tratuhin ng walang bahala. Dahil, tulad ng lahat ng mahalaga, sila ay may takdang panahon. Hindi sila maghihintay magpakailanman. At alam mo ba kung ano pa? Hindi lang ito tungkol sa pagbabalik. Tungkol ito sa paggalang sa kung ano ang ibinibigay. Dahil, maniwala ka, ang pagbukas ng puso para sa isang tao ay nangangailangan ng malaking lakas ng loob. Isang hakbang sa dilim. At ang tao na nagtatangkang abutin ka ay inilalagay ang sarili sa posisyon ng panganib. Dahil alam niya na maaaring hindi siya masuklian. Alam niya na maaari siyang lumabas dito na may pusong basag.
Ngunit, kahit ganoon, pinili niyang subukan. Pinili ka niya. Kaya tanungin mo ang sarili, ano ang gagawin mo sa pagpili na ito? Babalewalain mo ba? Magpapatay malisya ka ba na hindi ito tungkol sa'yo? O, kahit papaano, kilalanin mo ang pagsisikap, dedikasyon, damdamin. Kung ang iyong sagot, kung magpapasya kang bigyan ng pagkakataon, ibigay mo ito ng totoo. Dahil ang taong nasa kabilang panig ay nararapat sa pinakamahusay na iyong maibibigay. Nararapat siya ng iyong atensyon, iyong dedikasyon, iyong pagiging reciprocative. At higit sa lahat, nararapat niyang malaman na ang kanyang nararamdaman ay hindi walang saysay. Na siya ay nakita, narinig, pinahalagahan. At kung hindi ang iyong sagot, gawin ito ng maingat. Huwag mong iwanan ang taong iyon na may mga pag-aalinlangan o ilusyon. Maging direktahan, ngunit magiliw. Dahil ang tunay na mahalaga ay, sa huli, parehong makakausad ang bawat isa ng walang panghihinayang. Walang pakiramdam na may naiwanang hindi natapos, na may hindi nasabi. Ngayon, nais kong kausapin direkta ka na nakinig sa lahat ng ito at alam, sa kaibuturan, na may nararamdaman ka. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot na maranasan ang maaaring maging isa sa pinakamagandang karanasan ng iyong buhay. Ang pag-ibig, o kahit ang simula nito, ay hindi palaging may kasiguruhan. Ngunit ito ay mayroong mga posibilidad, mga oportunidad. At iyan ang bumubuo ng buhay, mga sandaling pinipili nating magbukas, kahit hindi natin alam kung ano ang susunod. At para sa iyo na nasa kabila, na nagtatangkang mapansin, na naghihintay ng isang senyas, alamin mong ang iyong tapang ay hindi napapansin. Kahit na tila, minsan, na walang nakikita, na walang nakakaintindi, hindi yon totoo. Palaging nakakahanap ang uniberso ng paraan upang magdala ng kalinawan. At kung hindi man ngayon, darating ito sa tamang panahon. Patuloy kang maging kung sino ka, ngunit huwag hayaang ang iyong kaligayahan ay umasa lamang sa sagot ng iba. Dahil ang pag-ibig, ang tunay na pag-ibig, ay nagsisimula sa loob natin. Kung ang mensaheng ito ay nakatagos sa iyo sa anumang paraan, nais kong malaman. Gusto kong malaman kung naranasan mo na ba ito, kung nabubuhay ka sa isang katulad na sitwasyon, kung nararamdaman mong may bagay na kailangang masolusyonan. Ibahagi mo ito sa mga komento. Ang iyong kwento ay maaaring maging tulak na kinakailangan ng ibang tao upang kumilos. At kung naniniwala ka na ang mensaheng ito ay makakatulong sa mas maraming tao, huwag kalimutang iwanan ang iyong like. Ito ay nakakatulong sa pag-abot ng nilalamang ito sa mga tao na maaaring nangailangan na marinig ito ngayon. At, syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, samantalahin mo ang pagkakataon na mag-subscribe sa channel. Dito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na tunay na mahalaga, ang mga bagay na tumatagos sa puso. Ngayon, nasa iyo na. Ano ang gagawin mo?